Alam mo ba na kahit lampas edad 60 ka na, pwede ka pa ring lumiit ang bilbil at puson at hindi mo kailangang magpagutom, gumastos sa mamahaling supplements o mag-enroll sa gym? Oo, posible. At sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano. Ako si Payong Pangkalusugan at kung ikaw ay isang senior na gusto pa ring gumaan ang pakiramdam, gumanda ang katawan, at maging mas malusog, nasa tamang channel ka. Dahil dito sa atin, binibigyan natin ng pansin ang kalusugan ng mga may edad sa paraang ligtas, praktikal at abot kaya. Marami sa mga kaedad natin ang nawawalan na ng pag-asa kapag napapansin nilang unti-unting lumalaki ang kanilang tiyan, lalo na ang bilbil at puson. Pero ang totoo, hindi ito senyales na tumatanda ka, kundi senyales na kailangan na ng pagbabago sa lifestyle. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang ilang simpleng tips na pwedeng makatulong para lumiit ang bilbil at puson, kahit nasa edad 60, 70 o 80 ka na. Ang maganda rito, karamihan sa mga tips na ito ay pwede mong simulan ngayon na agad. Simulan muna natin sa unang simpleng bagay na pwedeng makatulong. Huwag mong hayaan ang katawan mong matulog na busog. Maraming matatanda ang may gawi na kumain ng mabigat sa gabi. Kanin, ulam, minsan may pansit pa o tinapay. Pero alam mo ba na kapag natutulog tayong busog, hindi na nai-process ng maayos ng katawan ang kinain natin? Imbes na gamitin bilang enerhiya, naiimbak ito bilang taba, kadalasan sa bandang tiyan. Kaya simple lang ang unang tip. Subukang kumain ng magaan lang sa hapunan, mga 2 oras bago matulog, isang mangkok ng sabaw, kaunting kanin na may gulay, o simpleng saging at itlog. Sapat na yan para hindi ka gutom pero hindi rin sobra. Ang ikalawang tip, at baka ito ang hindi mo inaasahan, ay maglakad araw-araw kahit 10 hanggang 15 minuto lang pagkatapos kumain. Hindi mo kailangang mag-jogging o magbuhat ng weights. Ang simpleng paglalakad, lalo na pagkatapos ng tanghalian o hapunan, ay pwedeng makatulong sa digestion at sa fat-burning process ng katawan. Ayon sa mga doktor, ang light activity pagkatapos kumain ay nakatutulong para hindi mag-imbak ng taba ang katawan. Halimbawa, si Aling Bebang, 68 years old, na taga Pampanga, ay sinimulang maglakad tuwing hapon, paikot sa bakuran o minsan sa barangay hall. Hindi niya inaasahan, pero matapos ang isang buwan, lumiit ang bilbil niya ng 2 pulgada. Wala siyang biniling produkto, lakad lang ang katapat. Ngayon ang pangatlong tip, ito'y madalas na hindi pinapansin pero napakahalaga. Uminom ng sapat na tubig sa tamang oras.
Alam mo ba na ang katawan natin, kapag kulang sa tubig, ay mas mahilig mag-ipon ng taba? Akala ng katawan mo kasi, kailangan nitong mag-save ng energy dahil parang may tagtuyot. Kaya kung gusto mong lumiit ang tiyan, siguraduhin mong hydrated ka. Pwede mong gawing habit ang pag-inom ng isang basong tubig bago kumain. Bukod sa nakatutulong ito sa digestion, nababawasan din ang dami ng kinakain mo. At sa mga senior, mahalaga rin ito para maiwasan ang constipation at mapanatiling malusog ang kidney. Minsan kasi, akala natin gutom tayo, pero uhaw lang pala. Kaya bago ka maghanap ng merienda, subukang uminom muna ng tubig. Baka hindi mo na kailangan kumain pa. Simple lang, di ba? Hindi mo kailangan gumastos o magpagod ng sobra. Ang kailangan lang ay disiplina, konting galaw at tamang timing sa pagkain at pag-inom. At huwag kang mawala ng loob. Hindi mo kailangang maging perpekto agad. Ang importante ay nagsisimula ka na ngayon, kahit dahan-dahan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga pagkain na akala mo healthy, pero pwede palang nakakataba sa bandang puson. At ituturo ko rin kung paano mo sila mapapalitan ng mas magaan na alternatibo nang hindi ka nagugutom o nabibitin. Kaya kung gusto mong marinig yon, abangan mo ang part 2. Kung andito ka pa rin, comment mo nga ang salitang 1 para malaman kung kasama pa rin kita sa journey na ito. Sa totoo lang, maraming pagkaing akala nating healthy, pero tahimik palang nagpapalaki ng bilbil at puson. At dahil senior na tayo, mas mabilis tayong tumaba kahit konti lang ang kinakain. Lalo na kung hindi natin alam kung alin ang dapat iwasan. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga pagkain na pwedeng maging hadlang sa pagliit ng tiyan at ano ang mga alternatibong mas mabuti para sa katawan. Isa sa mga madalas kinakain ng matatanda ay tinapay. Akala kasi natin, basta whole wheat o pandesal, ayos lang. Pero ang hindi alam ng karamihan, maraming klase ng tinapay, kahit yung kulay brown, ay may mataas na asukal at preservatives na pwedeng magdulot ng bloating o dagdag na taba sa bandang tiyan. Hindi naman ibig sabihin ay bawal na ang tinapay, pero mas mainam kung babawasan ito lalo na sa gabi. Kung gusto mo talaga ng tinapay, piliin ang talagang whole grain na walang dagdag na asukal. O kaya, palitan ito ng kamote o saging na saba, parehong natural, masustansya, at mas madaling tunawin ng tiyan. Pangalawang pagkain na dapat bantayan ay ang mga processed na ulam, gaya ng longganisa, hotdog, luncheon meat, o kahit yung mga instant na corned beef.
Bukod sa mataas sa sodium, ang mga ito ay may unhealthy fats na hindi madaling masunog ng katawan, lalo na ng mga senior na mabagal na ang metabolismo. Alam kong minsan, praktikal na ito sa almusal. Pero kung goal mo talaga ay lumiit ang tiyan, subukan mong palitan ng itlog na nilaga, sardinas na may kamatis, o ginisang gulay. Si Mang Ernesto nga, 71 years old, ay nagpalit ng breakfast mula hotdog at kanin, papuntang nilagang itlog at kalabasa. Pagkalipas ng 2 buwan, hindi lang lumiit ang tiyan niya, mas naging magaan pa ang pakiramdam niya araw-araw. Pangatlong pagkain na dapat pag-isipan, matatamis na inumin. O kasama rito ang soft drinks, iced tea, powdered juice, at kahit yung mga sugar-free drinks na may artificial sweeteners. Alam mo bang kahit sugar-free pa yan, pwede pa ring mag-trigger ng cravings at magpabagal sa fat burning ng katawan? Mas mainam kung babalik ka sa tubig. Kung gusto mo ng lasa, pwede kang mag-infuse ng pipino, lemon, o kalamansi sa tubig mo. Refreshing na, nakakatulong pa sa digestion. At isa pa, pinipigil nito ang unnecessary snacking na kalaban ng flat na tiyan. Ngayon, dumako naman tayo sa oras ng pagkain. Maraming seniors ang hindi kumakain ng regular. Minsan isang beses lang sa umaga, tapos late na kakain sa gabi. Ang problema, kapag pinapabayaan mong magutom ang katawan mo ng matagal, mas lalo itong nag-iimbak ng taba, lalo sa puson at tagiliran. Mas maganda kung susubukan mong kumain ng tatlong maliit na meals at isa o dalawang light na merienda sa gitna. Halimbawa, almusal ng itlog at kamote, tanghalian ng kanin at gulay, hapunan ng sabaw at gulay o isda. Sa pagitan, saging o nilagang mais pwedeng merienda. Hindi mo kailangang damihan ang kain. Ang sikreto ay tamang agwat at sapat na porsyon. Kasi kung consistent ang energy ng katawan mo buong araw, mas mababa ang tsansang mag-imbak ito ng taba. May isa pa akong ibabahagi na hindi pagkain, pero malaking tulong sa pagliliit ng bilbil. Pag-upo ng tama at paggalaw bawat oras. Kung palagi kang nakaupo, lalo na sa sofa o kama, napuputol ang sirkulasyon at lumalambot ang core muscles mo. Ang resulta, bumabagsak ang tiyan at unti-unting bumibilog ang puson. Kaya kahit wala kang planong mag-ehersisyo, gawin mong goal na tumayo at maglakad-lakad kahit 2-3 minuto bawat isang oras. Pwede sa loob ng bahay, habang nagwawalis, nagsasampay o naghuhugas ng plato. Lahat yan ay galaw na makakatulong. Ayon sa mga doktor, ang mga seniors na regular na gumagalaw, kahit paunti-unti, ay mas mabilis bumaba ang tiyan kaysa sa mga nakaupo buong araw kahit konti lang ang kinakain.
At huwag mong kalimutan, hindi ito sprint, kundi marathon. Dahan-dahan lang. Mas mahalaga ang consistency kaysa sa mabilisang resulta. Ngayong alam mo na ang mga pagkain na dapat bantayan at ilang galaw na pwedeng idagdag sa araw-araw, sa part 3, pag-uusapan natin ang ilang simple home movements o galaw sa bahay na kahit may rayuma o edad na, ay kaya pa rin gawin at sobrang epektibo para sa puson at bilbil. Kaya siguraduhin mong hindi mo mamimiss ang part 3. Kung andito ka pa, i-comment mo nga ang salitang tiyan goals sa baba. Ngayong alam mo na kung anong pagkain ang dapat iwasan at paano mag-ayos ng tamang oras sa pagkain, oras na para gumalaw. Pero huwag ka mag-alala, hindi mo kailangang magsuot ng rubber shoes o sumali sa Zumba class. Kasi kahit sa loob ng bahay, may mga simpleng galaw na epektibo para tulungan ang tiyan at puson mong lumiit at ligtas para sa mga senior. Una sa lahat, pag-usapan natin ang isa sa pinaka-underrated na ehersisyo para sa matatanda, ang paghinga sa tiyan o deep belly breathing. Mukhang simple, pero alam mo ba na ang tamang paghinga ay may epekto sa core muscles at fat burning ng katawan? Kapag araw-araw mong ginagawa ang deep breathing sa tamang paraan, nai-engage mo ang abdominal area mo at napapaganda pa ang oxygen supply sa buong katawan. Subukan mo ito. Umupo ng tuwid sa upuan, ilagay ang dalawang kamay sa tiyan at dahan-dahang huminga ng malalim sa ilong habang pinalalaki ang tiyan. Tapos, dahan-dahang ilabas ang hangin sa bibig habang pinapalapad at hinihigpit ang tiyan. Gawin ito ng 5-10 beses tuwing umaga at bago matulog. Bukod sa nakakapayat, nakaka-relax pa at pwede rin makatulong sa blood pressure. Pangalawa, kung kaya mo, subukan mo rin ang tinatawag na seated knee lifts. Ito ay simple. Umupo sa matibay na upuan, straight ang likod, tapos itaas ang isang tuhod papunta sa dibdib. Parang marching in place pero nakaupo. Gawin ito sa salitan, tig 10 beses bawat paa. Ang galaw na ito ay tumatarget sa lower belly o puson at pwedeng gawin kahit habang nanonood ng TV. Maraming seniors ang nagsasabi na simula nang gawin nila ito araw-araw. Kahit hindi lumalabas ng bahay, napansin nila na humigpit ang tiyan nila at bumaba ang timbang nila kahit kaunti. Ikatlo, ang simpleng standing side bends. Kung may pader o mesa na pwedeng sandalan para balanse, tumayo ng tuwid, ilagay ang isang kamay sa baywang at ang isa ay iangat sa taas ng ulo. Tapos, yumuko papunta sa isang side, dahan-dahan, parang sumusundot ng hangin. Gawin mo ito ng 20 beses sa bawat side. Ang galaw na ito ay hindi lang para sa bilbil. Nakakatulong din ito sa flexibility ng gulugod, na mahalaga lalo na kung may arthritis o paninigas ng likod. Kung tingin mo mahirap, walang problema.
Kahit kalahating side bend lang muna at dagdagan habang nasasanay ka. Tandaan, hindi ito palakasan, kundi pasensya at konsistensya ang susi. At ito pa ang maganda. Kung gusto mong mas masaya ang exercise mo, pwede mong sabayan ng music. Yung mga lumang kantang nakaka-good vibes. Habang gumagalaw ka, hindi mo mamamalayang lumilipas ang oras. At kapag natutuwa ka, mas bumibilis ang epekto sa katawan dahil motivated ka araw-araw. Isipin mo na lang si Lola Minda, 72 years old, na dati hindi makagalaw ng matagal dahil sa rayuma. Pero simula nang maglaan siya ng 15 minuto araw-araw para sa simple movement routine sa sala, hindi lang lumiit ang bilbil niya, nagkaroon pa siya ng mas magaan na pakiramdam at mas mahimbing na tulog. Ang sikreto niya? Nakangiti siya habang gumagalaw. Huwag mong isipin na huli na ang lahat. Marami sa atin ang iniisip, "Eh, senior na ako, tapos na ang panahon ko." Pero hindi totoo yan. Hanggat may lakas ka pang gumalaw, hanggat kaya mo pang ngumiti, hanggat may oras ka pang manood ng video tulad nito, ibig sabihin pwede ka pang magsimula. At hindi mo kailangang maging perpekto. May araw na tatamarin ka. May araw na sasakit ang kasukasuan mo. Pero ang mahalaga, hindi ka susuko. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, ang gantimpala ay hindi lang mas maliit na tiyan. Ang gantimpala ay mas mahabang buhay, mas magaan na katawan, at mas magandang pakiramdam tuwing umaga. Ngayong natutunan mo na ang mga galaw na pwede mong gawin sa bahay, sa part 4, bibigyan naman kita ng mga tips kung paano magpalit ng mindset para kahit may mga days na parang wala kang gana, may inspirasyon ka pa ring ipagpatuloy ang journey mo. At kung ikaw ay andito pa rin, proud ako sa'yo. I-comment mo naman ang salitang "Puso na way" sa baba para malaman kung kasama pa rin kita sa laban na to. Ngayong meron ka ng mga simpleng ehersisyo at galaw na pwedeng gawin sa bahay, may isang aspeto pa ng pagbabawas ng bilbil na madalas hindi nabibigyang pansin, ang isip at disiplina. Oo, ang tunay na pagbabago sa katawan ay nagsisimula sa loob. Minsan kahit alam natin kung anong dapat kainin, anong galaw ang pwedeng gawin, o anong oras ang tamang pagkain, hindi pa rin natin nasusunod. Bakit? Kasi wala tayong tamang mindset. Kaya sa part na ito, pag-uusapan natin kung paano baguhin ang pag-iisip para maging mas determinado, mas motivated, at mas consistent sa journey ng pagpapaliit ng bilbil at puson. Unang mindset shift. Hindi ito tungkol sa pagpapayat lang, kundi sa pag-aalaga sa sarili. Kapag iniisip mong nagpapapayat ka para lang lumiit ang tiyan mo, mabilis kang mapagod. Pero kung iniisip mong ginagawa mo ito dahil gusto mong maging mas malusog, makalakad ng maayos, at makasama pa ang pamilya mo ng mas matagal. Nagiging mas makabuluhan ang bawat galaw mo. Subukan mong baguhin ang tanong mo mula sa "Paano ba ako papayat?" tungo sa "Paano ko aalagaan ang sarili ko ngayon?" Pangalawa, huwag ikumpara ang sarili sa iba. Minsan, nakikita natin ang mga kaibigan o kapwa senior na mas payat o mas aktibo at parang nawawalan tayo ng gana. Pero tandaan mo, iba-iba ang katawan ng bawat isa. Iba ang metabolism mo, iba ang pinagdadaanan mo, at iba ang lakas mo araw-araw. Ang mahalaga ay may ginagawa ka para sa sarili mong katawan, sa sarili mong bilis. Isang paalala nga ni Aling Nena, 66 years old, na minsang na-depress dahil hindi siya kasing bilis pumayat ng kumare niya. "Nung inuna kong pakinggan ang katawan ko kaysa sa chismis ng iba, saka lang ako nagsimulang gumaan ang pakiramdam at unti-unting lumiit ang tiyan ko." Ang ganda, no? Kasi, sa totoo lang, kapag ginawa mo ito para sa sarili mo, mas magiging consistent ka. Hindi dahil sa pressure, kundi dahil sa pagmamahal sa sarili. Pangatlong mindset tip, gawing habit, hindi challenge. Maraming matatanda ang nauubusan ng loob dahil ang tingin nila sa pagbabawas ng tiyan ay isang challenge lang sa loob ng isang buwan o 2 linggo. Pero ang totoong sikreto ay hindi crash diet, hindi intense workout, kundi maliliit na pagbabago araw-araw na paulit-ulit mong ginagawa. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat sa isang araw. Kung ngayon, nagsimula ka lang uminom ng tubig bago kumain, panalo na yan. Kung bukas, sinubukan mong huwag kumain ng tinapay sa gabi, panalo ulit. Ang mga simpleng bagay na ito, kapag pinagsama-sama mo, ay pwedeng magbunga ng malaking pagbabago sa tiyan mo. Kumbaga, hindi ito sprint, ito ay habit-forming marathon. Pangapat, magpatawad ka sa sarili kapag nagkamali ka. May araw talaga na hindi mo masusunod ang routine. Baka may handaan, baka may bisita, baka hindi ka makalakad dahil umuulan. Hindi mo kailangang siraan ang sarili mo kapag nagkulang ka ng isang araw. Sa halip, sabihin mo lang sa sarili mo, "Okay lang, bukas ulit. Hindi huli ang lahat." Ang mas mahalaga ay hindi ka tuluyang huminto at huwag mong kalimutan na ang edad mo ay hindi hadlang, kundi laksa ng karanasan na pwede mong gamitin bilang inspirasyon.
Kasi kung kinaya mong itaguyod ang pamilya mo noon, kung nalampasan mo ang hirap ng buhay sa kabataan mo, siguradong kaya mo rin itong health journey na ito. Tandaan mo si Mang Boy, 74 years old, na may arthritis at diabetes. Maraming nagsabi na wala na siyang pag-asa. Pero dahil binago niya ang mindset niya at sinabing, "Gusto ko pang mabuhay ng malusog," unti-unti niyang binago ang lifestyle niya. Ngayon, hindi lang lumiit ang tiyan niya, nakakatakbo pa siya ng paunti-unti sa umaga. Kung siya nagawa, ikaw rin, kayang-kaya mo. Sa part 5, ilalahad ko naman ang mga tips para tuloy-tuloy ang progress. Paano panatilihin ang motivation kahit hindi pa agad nakikita ang resulta at paano iwasan ang pagbabalik sa dating gawi. Kasi minsan, ang pinakamahirap ay hindi ang pagsisimula, kundi ang pagpapatuloy. Kaya kung andito ka pa rin hanggang ngayon, comment mo nga ang salitang "laban tiyan" sa baba para malaman kung lumalaban ka pa rin sa journey mo. Alam mo ba, sa lahat ng bahagi ng pagbabago, kung saan kadalasan sumusuko ang karamihan, ay hindi sa umpisa, kundi sa kalagitnaan. Oo, maraming nagsisimula ng ganado, pero pagkalipas ng ilang linggo, nawawalan ng gana, lalo na kapag hindi pa agad nakikita ang resulta. Kaya ngayon, ang pag-uusapan natin ay kung paano mo mapapanatili ang ginagawa mo, kahit mabagal ang progress. Una, tigilan ang kakatingin sa salamin araw-araw. Minsan inaasahan nating makikita agad ang pagbabago sa katawan, pero ang totoo, ang unang nagbabago ay pakiramdam, hindi itsura. Maaaring mas mahimbing ang tulog mo, mas magaan ang pakiramdam mo sa umaga, o mas hindi ka bloated pagkagising. Ito ang mga senyales na gumagana ang ginagawa mo, kahit hindi pa nakikita sa tiyan mo. Kaya imbes na salamin ang tingnan mo araw-araw, mag-focus ka sa nararamdaman mo. Pansinin mo kung mas magaan ba ang paglakad mo, kung mas kaunti ang paghingal, o kung mas energetic ka sa hapon. Yan ang tunay na sukatan ng progreso. Pangalawa, magtala ng progress mo kahit maliit. Maganda kung may maliit kang notebook o pwedeng sa kalendaryo lang sa pader. Tuwing tapos kang maglakad, mag-ehersisyo, o makaiwas sa pagkain na alam mong nakakataba, markahan mo yon. Isulat mo, halimbawa, "Hindi ako uminom ng soft drinks today." O kaya, "Naglakad ako ng 15 minutes." Ang mga maliit na checkmark na ito ay nagsasabi sa'yo, "Uy, gumagawa ako ng hakbang." At kapag pinagsama-sama mo ang mga maliit na tagumpay, nagiging malaki ang epekto. Pangatlo, gumawa ng reward system, pero hindi pagkain ang premyo. Kapag naabot mo ang isang goal, bigyan mo ang sarili mo ng simpleng gantimpala. Hindi kailangang mamahalin. Pwede iyong bagong pamunas, bagong tsinelas, o kahit extra oras ng panunood ng paborito mong palabas.
Ang mahalaga, maramdaman mong worth it ang effort mo. Sa ganitong paraan, naengganyo ang utak mong ipagpatuloy ang ginagawa mo kasi may kasunod na saya. Pang-apat, gumawa ng support system, kahit online lang. Kung wala kang kasama sa bahay na sumusuporta, hanap ka ng mga video tulad nito na nagbibigay ng motivation. Pwede ka ring sumali sa mga Facebook group para sa senior health o kahit mag-comment lang sa video na ito at magbasa ng comments ng iba. Alam mo ba, minsan kahit simpleng comment lang ng "Kaya natin to" mula sa kapwa mo senior ay sapat na para muling bumangon ang loob mo. Kasi hindi ka nag-iisa, marami kayong nasa parehong laban at mas magaan kapag may kasamang umaalalay. Panglima, tanggapin na may mabagal na araw. At ayos lang yon. May mga araw na mabigat ang pakiramdam, parang walang gana, parang walang pagbabago. Pero ang dapat mong tandaan ay hindi lahat ng progreso ay makikita. Yung mga organs mo na gumagaan ang trabaho, yung atay mo na mas maganda ang function, yung puso mo na mas hindi napapagod. Yan ang tunay na resulta ng ginagawa mo araw-araw. Kaya huwag mong hayaang sirain ng isang tamad na araw ang buong buwan ng effort mo. Sabi nga nila, progress not perfection. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangang nagpapatuloy ka lang. Isa sa mga kaibigan nating senior na nanonood din ng channel na ito, si Lola Bebot na 69 years old, ang sabi niya, "Akala ko noon, kailangan kong magmukhang dalaga para masabing healthy ako. Pero natutunan ko, ang tunay na healthy ay yung kaya mong makangiti sa salamin kahit may tiyan pa. Kasi alam mong ginagawa mo na ang lahat ng makakaya mo." Ang ganda, no? Kasi totoo, hindi lang ito tungkol sa laki ng tiyan kundi sa lakas ng loob. At ngayon, habang papalapit tayo sa huling bahagi ng video, sa part 6, pag-uusapan natin ang mga simpleng pang-araw-araw na gawain na pwedeng tumulong sa patuloy na pagliit ng tiyan, kahit hindi mo sinasadyang mag-ehersisyo. Oo, may mga bagay kang ginagawa na pwedeng i-level up para maging fat-burning activity. Kaya abangan mo ang part 6. Dito natin tatapusin ng buo ang plano mo tungo sa mas maliit na puson at mas malakas na katawan. At kung nakarating ka pa rin dito sa part 5, saludo ako sa'yo. I-comment mo nga ang salitang "gaan katawan" sa baba para alam kong hindi ka sumusuko. Nakarating ka na sa part 6. Ibig sabihin, seryoso ka talaga sa layunin mong lumiit ang bilbil at puson. At higit sa lahat, mabuhay ng mas magaan at mas masigla.
Kaya ngayon, para sa pagtatapos ng video series na ito, pag-uusapan natin ang mga simpleng gawain araw-araw na pwedeng maging lihim mong sandata sa pagbabawas ng taba sa tiyan, kahit hindi mo akalaing ehersisyo pala sila. Ang unang simpleng gawain, pag-aayos ng bahay. Oo, kahit simpleng pagwalis, paglilinis ng lamesa, o pagpupunas ng mga gamit ay isang form ng light physical activity. At para sa mga seniors, hindi ito basta trabaho sa bahay lang, kundi pwedeng pampaliit ng puson. Kapag gumagalaw ka ng tuloy-tuloy kahit 10 hanggang 20 minuto habang nag-aayos ng bahay, tumataas ang heart rate mo ng kaunti. At kapag nangyari yon, nagsisimula ng gamitin ng katawan mo ang nakaimbak na taba bilang energy. Isa na rito ang taba sa bandang tiyan. Ang susi lang dito ay intentional movement. Ibig sabihin, habang nagwawalis, iniisip mong, gagamitin ko to bilang ehersisyo. Ayusin mo ang postura mo. Damhin mo ang bawat galaw. Maliliit man yan, may epekto. Pangalawang gawain, pagkikilos tuwing commercial break. Kung mahilig kang manood ng TV o YouTube, gamitin mo ang commercial break o loading time bilang cue para tumayo, maginat, o maglakad-lakad sa loob ng bahay. Sa halip na umupo lang ng dire-diretso ng isang oras, hatiin mo ang panunood mo sa mga mini-movement breaks. Halimbawa, tuwing patalastas, maglakad sa kwarto ng pabalik-balik o kaya mag-side bends. Hindi mo kailangang gawin ng matagal, basta consistent. Sa isang araw, baka umabot ka ng 15 to 30 minutes na light activity na hindi mo man lang napansin. Ikatlong gawain, pagtayo sa tuwing may kausap ka. Kung may kausap ka sa telepono, anak mo, kaibigan mo, o kakilala mo, subukan mong tumayo habang nakikipag-usap. Pwede ka pang maglakad-lakad ng konti habang nag-uusap. Isa itong napakasimpleng paraan para dagdagan ang physical activity mo nang hindi mo binabago ang schedule mo. Ang tawag dito sa siyensya ay habit stacking. Ibig sabihin, ipinapatong mo ang isang bagong ugali, paggalaw, sa isang nakasanayang activity, pakikipag-usap sa phone. Ikaapat, paglalakad tuwing umaga habang sariwa pa ang hangin. Kung pwede sa lugar mo at kaya pa ng tuhod mo, kahit 10 o 50 minuto lang ng paglalakad sa umaga ay malaking bagay. Mas maganda kung may araw dahil ang vitamin D ay nakakatulong din sa metabolism at sa mood ng katawan. At habang naglalakad ka, i-practice mo na rin yung deep belly breathing na itinuro ko sa part 3. Ibig sabihin, isang activity, dalawang benepisyo. At panghuli, pinakaimportante, i-enjoy mo ang proseso. Kapag pinipilit mo ang sarili mong magbawas ng tiyan na parang parusa, mabilis kang mapapagod.
Pero kung ini-enjoy mo ang bawat hakbang, bawat galaw, bawat simpleng meal, mas madali kang tatagal. Hindi ito tungkol sa pagiging sexy. Hindi ito tungkol sa pagsusuot ng slim fit. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng katawang magaan, malusog, at mas matibay habang tumatanda. Isipin mo na lang, kung sa loob ng 6 na linggo, inalagaan mo ang pagkain mo, gumalaw-galaw ka araw-araw, at binago mo ang mindset mo, anong klaseng katawan at pakiramdam na ang meron ka pagkatapos? Hindi mo kailangang maging mas bata, pero kaya mong maging mas malusog sa edad mo ngayon. Kaya mong maging mas maliksi, mas matatag, at mas masaya. Kaya sa pagtatapos ng video series na ito, gusto kong ipaalala sa'yo, hindi mahalaga kung ilang taon ka na. Ang mahalaga ay gaano ka pa kagustong alagaan ang sarili mo. Hindi mo kailangang maging mabilis. Hindi mo kailangang maging perpekto. Basta't gumagalaw ka pa rin, nagtutuloy ka pa rin, at nagmamalasakit ka pa rin sa kalusugan mo, panalo ka na. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang dulo. Sana ay naging inspirasyon sa iyo ang bawat bahagi. At kung gusto mong masundan pa ang mga ganitong health tips para sa seniors, subscribe ka na sa channel para sa katawan at buhay na mas masigla pa kahit lampas edad 60. At kung nakarating ka hanggang dulo, i-comment mo naman ang salitang "Tiyan Panalo" sa baba para malaman kung kasama ka hanggang huli.